Ito isa. Yan, nasabit pa. Kiloin natin. Uno, dos, yung isang cuttlefish. 1.2. Timbangin natin lahat ng cuttlefish. Yun, malapit 2 kilo yung isa. Ah, dalawa pala. Dalawa. Patong natin ang isa. Ayan, dos y media yung cuttlefish na tatlo. Medyo maliliit lang siya. Dos y media. Yung samaral naman, patong natin. 3 kilo. Ayan, patong natin. Ayan. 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 So yun, saktong mahigit 4 na kilo. May isda pa tayo mga 4 kilo. Isda at cuttlefish.
Ayan, magandang gabi mga ka-vloggers. <laughs> Inabot na tayo ng hating gabi. Tayo nga pala ay nag night dive. So yun mga ka-vloggers, pinipilit kong mamana kahit may trabaho kasi malapit na kasi ang birthday ko, ano? Para may kaunting pagsalu-saluhan man tayo. Kami pala. Sa kaunting mga mahuhuli ko, ano. So yun mga ka-vloggers, ang ating nahuli ay ipakita ko ulit sa inyo dito sa mahiwaga nating lamesa, ano. Ako'y nakapagbihis na at kumain na. Stay tuned. Pasensya na kayo at napakaingay ng aso. Dito natin ilalagay yung ating nahuli, ano. Yan. Nagluto na kami ng maliliit. Yan na lang natira. At naisigang ng iba. Ito naman yung ating nahuli. Ayan, ilatag natin sa lamesa para makita nyo ang maganda. Ayan. Samaral, isa, dalawa, tatlo. Ayan ang samaral natin. At tatlong kuyog. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, ang isda natin. <clears throat> Ang iba di, meron tayong pang gata. Ayan. Cuttlefish. Ayan ang cuttlefish. May mga 1 kilo na itong cuttlefish na itong isa. Maliliit ang sampa pa ngayon ng cuttlefish at ewan ko kung bakit maliliit. Ito pa yung dalawang medyo maliit-liit. Pero ayos na ito. At <clears throat> ang ganda naman siya sa mga isda. Ayan, dalawa. Ito pa yung isa.
Ayan. Siguro ay pwede na ito. Pang ano, Noche na sa birthday ko ano. Ayan, please comment below kung anong masarap na luto dito sa tatlong cuttlefish saka tatlong samaral, no. Ito ay masarap dito siguro ay yung sarsado. Dito naman ay adobo sa gata na may kaunting gulay. Ano, masarap. Kaya yan lang ang nahuli natin. Walang masyadong sampa na panain ano. Ayan. Ang gamit natin flashlight ay ayan, Sapi, saka yung isa ay Inspire. Dalawa yung ating gamit. So mga ka-vloggers, yan ang nahuli natin sa aking pagdaday. Ayan. Mga vloggers, subukan natin kiluhin ano, kung ilang kilo yan. Yung lutuan namin, oh, gasol. Kalan na gasol. <laughs> Hindi ko na ano yun kanina eh. Hindi ko na kilo na timbangan kung ilang kilo ba ito. Ayan, ispatan natin yung ating tingkiluhan. Ayan. Hindi makita yan. Itong isang cuttlefish ay kiluhin natin para madagdagan naman natin yung konting oras ng ating upload ano. Itong isa. Yeah, nasabit pa. Kiluhin natin. 1.2 yung isang cuttlefish. 1.2. Timbangin natin lahat ng cuttlefish. Yun, malapit 2 kilo yung isa. Dalawa pala. Dalawa. Patong pa natin ang isa. Ayan, 2.5 yung cuttlefish na tatlo. Medyo maliliit lang siya. 2.5. Itong samara naman, patong natin. 3 kilo. Ayan, patong natin. Ayan. Ayan. Ayan.
Yan. So yun, saktong mahigit 4 na kilo. May stock na tayong 4 na kilo. Isda at saka cuttlefish. So yun na, nakita na ninyo yung timbang, ayos na yan. 4 na kilo. Pero dadagdagan pa natin yan sa isang araw. Ayan. Ay mga vloggers, nakita na ninyo yung aking nahuli ano. Tatlong cuttlefish at saka tatlong samaral. Ayos na yan. Makapag-ipon lang tayo ng konting panghanda ko ba sa darating na kaarawan. Ayan. Hindi ko na ibibinta yan. I-stock ko na yan sa ref para sigurado na. So yun mga vloggers, kung nagtiyaga kayo manood sa maiksing video ito, maraming maraming salamat sa mga nandyang sumusuporta sa channel ko. Ayan lang ang bidyong makikita nyo. Nasa lamesa na. Wala pa kasi akong kamera na pantubig kaya hindi pa ninyo makita yung pagdadive ko sa ilalim kung paano ko manghuli ng ganyan. So yun, pasensya na ulit at hanggang dyan na lang muna. See you next vlog. Yan, puro tintang kamay ko. Rey Vloggers, bye bye.